Magandang umaga sa ating lahat. Saan man kayo naroroon, Luzon, Visayas, Mindanao at saan mang sulok ng mundo. Sa umagang ito ay gusto kong ibahagi ang magandang saloobin o analisasyon ni Colonel Beltran sa mga nangyayari sa ating bansa. Pero bago tayo magpatuloy ay gusto ko munang ibahagi sa inyo
ang maikli kong panaginip na
para sa akin ay mukhang mahiwaga at nakakatakot. Pagkatapos kong puntahan at busisiin ang manifesto ng taong bayan na sinimulan ni Captain General Dado Enrique, ay nakatulog ako at nanaginip. Sa aking panaginip ay mukhang may piging o party pero hindi nagsasaya ang mga tao. At nakita ko na may mga kalderong malalaki at magluluto sana ang mga tao. Pero sa mga kaldero ay may mga nakakapit na mga linta sa loob. Sa loob ng mga kaldero. Nang huhugasan ng mga tao ang mga kaldero ay napakahirap matanggal at makapit ang mga linta. At kahit sabunin nila ay mahirap matanggal ang mga linta. Habang may naghuhugas sa mga kaldero ay napansin ng ibang mga tao na may nakakapit sa kanilang mga damit na linta.
At ang mga linta ay naglalakad papunta sa kanilang mga balat.
Pero hindi mapansin dahil habang pumupunta sila sa skin, pag dumidikit sa skin ang mga linta ay nagkukulay brown ito o kayumanggi. Kaya't marami ang nakagat dahil hindi mapansin agad ang linta sa balat ng tao. At lahat ng mga linta ay payat na payat at wari ay gutom na gutom, nasisipsip ng dugo ng tao. Habang tinitingnan ko ang aking braso kung may kumapit bang linta, ay nagising ako. Nagmuni-muni ako at natanong ko na lamang sa aking sarili na ano kaya ang ibig ipahiwatig ng mga linta.
Gusto kayang ipahiwatig ng aking panaginip na ang mga pumirma dito sa Manifesto ng Taong Bayan para sa Inang Bayan ay nakagat na ng linta?
Ayan, panaginip ko lang yun mga kaibigan at salamat sa pakikinig. <laughs> Ngayon itutuloy na natin ang ating paksa. Pakikinggan natin si Colonel Metra sa kanyang paliwanag sa mga nangyayari sa ating bansa. Pakinggan natin ang kanyang saloobin sa mga nangyayari.
Narinig ko na naman yung mga panawagan mo. Go tayo dyan. Kung tama yung sinasabi natin, ako nakikita ko rin, tama rin. Kasi talagang weak leader. Ano? Eh, pero ito lang tanong ko. Kung tayo nakapokus lagi sa vlogs ni Maharlika, ni General Macana, saka ni Survivor, ni Captain Enrique retired.
ay talagang matindi na. Matindi na ang problema ng gobyerno natin. Na para bang wala nang magagawa ang gobyerno natin. Kung doon lang ang utak natin, ha. Pero kung in other side, tingnan mo, normal lang. Walang, normal lang. At saka normal lang yung gobyerno natin. Medyo kung mataas ang bilihin, normal, hindi affected sa kanyan. Sa pandemic. Ngayon pa lang mag-recover. Ha? Okay. Ganun ang situation. Huwag tayong one side magpo-focus. Dapat other side o front <laughs> side. Kung ano, anong side yan. Ano? Okay. Yung sinasabi ng aking mga kasamang kabaro ko na vloggers, eh no comment ako doon kasi tama yung sinasabi niya. Pero ang question ko lang doon, ito rin ang pinagtatakaan ko. May nakausap ko na malapit sa Malacanang, hindi, parang hindi daw, hindi alam ni Marcos. Parang hindi niya alam ang nangyayari sa pinagagawa ng mga iba. Ano? O hindi niya pinapakinggan. At saka wala naman time siya makinig dyan. Sa grabe na sa daming trabaho niya. Ano? Okay. Ang sabi, kasi ito, yung may opinion siya na may screening. May screening of information papunta kay Presidente. Which is nung campaign period, nangyari yan. Nangyari. Sa campaign period. Maraming affected dyan. Hindi nakakarating kay Presidente ang mga nangyayari sa kapaligiran. Hindi nila pinaparating. Ang hindi ko lang alam, bakit instruction ba ni BBM or pinapakaikot si BBM? Yun yung tanong ko doon eh. O baka nag-appoint siya ng mga hudas rin. Ano? Sorry. Mga hudas rin. Nag-appoint siya. Ha? May duda ako dito sa mga nakapwesto ngayon eh. Na siya ang nagbibigay information doon sa mga kasama ko. Yung kausap ko naman, ang opinion niya neutral. Yun yung isang observation namin. Parang hindi nakakarating, may nag-i-screen. Pero sabi ko nga, baka nga totoo, dahil sa campaign period, maraming hindi nakarating kay Marcos. Pangalawa, baka may problemang security si Bongbong Marcos. Ano? Baka may problemang security. Kasi napansin ng karamihan, parang si Presidente, parang bata. Wala siyang awareness.
Parang wala siyang pakialam. Yung mga galamay niya, hindi ko malaman kung luya sa kanya o gusto lang ng posisyon. Pero wala siyang pakialam kung ikukulong na ang Pangulo o babagsak ang Pangulo. Yun yung tanong ko doon. So yun yung pinag-aaralan ko ngayon. Ako lang, ako as vlogger, hindi yung buong Pilipino. As vlogger, ako lang yung nagtatanong, ako lang yung nag-aaral, bakit? Yung photos ng dalawang kapwa ko at yung photos ko. Sabi ko nga, huwag tayo mag-focus sa isang side. Mag-another side tayo, another opinion. Parang sa legal at saka sa doctor prescription, magpa another opinion tayo. Parang tingnan natin kung mag-coincide parehas ang information o ang analysis ng bawat isa. So, ganon. So, nagpaalala lang ako na huwag tayo mag-focus sa isa. Kasi baka na nga nalinlang lang tayo eh. Ha? Nalinlang tayo. Ako bilang isang vloggers na men in uniform personnel, ang akin ay para sa bayan. Bantayan ko ang bayan na hindi maapektuhan ang taong bayan. Yun ang aking objective. Pero sabi ko nga, weak leader ang Pangulo natin. Lumaking mayaman. Hindi siya naging kanto. Hindi katulad ni Pangulong Digong. Si Pangulong Digong, pag-usapan natin, si Pangulong Digong, magmula at kay Cory hanggang ngayon, 95% siya sa akin, si Digong. Ano? Magaling siya. Tapang at malasakit, totoo yun. Tapang at malasakit. Ang ibang presidente, tapang at talino. Hindi, mali, tama ba? Ano yun, tapang at talino. Okay, tapang at talino, tama rin. Dahil may isang presidente na kabaro ko rin, ano? Tapang at talino. Tapang nga eh. Pero ang talino niya, binenta niya ang kampo ng military. Di ba? Yun ang tapang, ang talino niya. Eh kay Duterte naman, tapang at malasakit. Kaya lang yung tapang malasakit niya, kailangan niya rin gawin kasi pag hindi niya ginawa, babagsak siya kasi binabangga niya ang sindikato. Dahil yung sindikato ay magpapakilos yan para bayaran kung sino dapat bayaran. Katulad kay Erap, sino nagpabagsak kay Erap? Ay di mga oligarchs. Di ba? Nagpalabas ng pera kasi anti-poor, anti-rich siya eh. O, di pinabagsak si Erap kasi pro-poor siya.
Kaya, ang oligarchs dito sa Pilipinas, ito yung nagpapatakbo ng Pilipinas. Dinidikta nila ang Congress at saka Senate. Totoo yun. Ha? Didikta nila yung Congress at saka Senate. Sige nga, yung Senate President. Sige nga, yung Speaker. Buhusan nila ng billion of pesos. Kaya ng kwan yan, mga oligarchs. Silang mayaman sa Pilipinas. Kaya nilang gawin yon. Ha? Sabi niya, kung hindi ka magbigay ng 1 billion, mawawala rin yung 1 billion mo. O hindi lang 1 billion mawawala sa'yo. Sabi ng mga oligarchs, o di kikilo sila. Tulad yan nangyari kay Erap. Okay, sana, ganun sana. Diyan naman sir, go tayo dyan. Kaya lang sa mga followers ko, huwag lang sa isang side tayo nakatingin. Dapat other side. Okay? Okay. Pero yung sinasabi ni General Macanas na mayroong banta kay Maharlika, sabi natin totoo yun. Pero sir, nagkasama tayo sa Mindoro at military tayo. Kung ikaw ba, sir, ay magpapatay at ikaw, yun lang ang kalaban mo, ipapapatay mo ba, sir? Ha? Di ikaw na kagad ang dadamputin. Kasi ikaw lang kaaway niya eh. Ha? Parang medyo hindi ako ayon doon, sir. Yan Macanas, sir. Ano, pasensya lang. Ha? Parang hindi ko sang-ayon yun. O, maaaring totoo pinalis. Saywar yun. Ha? Saywar. Saywar lang yun, hindi ipapatay. Di ba? Tama ako, hindi. Saywar lang yun, hindi ka ipapatay. Para manahimik ka lang. Pero hindi ka ipapatay. Kasi pag pinapatay ka, Mama Marcos siya, Marcos the second siya, ng senior. Mag-aalsa ang taong bayan. Di ba? Simply because, ay, simply because, simple lang. Okay. Ngayon, kung mayroon talaga magpapatay sa kanya, kay Maharlika, dalawa ang nakikita kong papatay sa kanya. Una, opposition. Pangalawa, communist. Bakit communist? Kasi pag pinapatay mo si Maharlika, magkakagulo ang Pilipinas, taken advantage ng komunista. Di ba? Tama ko hindi? Kato, di ba nangyari sa Plaza Miranda? Oh, doon sa Plaza Miranda na yan, nagsimula yan pag hirap ng bayan. Dahil nagkagulo na. Ang puntira lang si Marcos. So wala na nawala kay Marcos. Oh. Long range plan. Oh, di na papagsak nila, di ba? Ganon katalino ng komunista. Kaya sabi ko nga, matalino ang komunista nga eh. Kaysa sa gobyerno natin.
Ha? Kasi kung hindi yan matalino, matagal na nawala yan eh. Hindi natin kayang banggain. O tapos ngayon, si Romualdez nakipagsabuatan para sa susunod na election siguro. O, so mas wala, ibang topic natin doon. Pangalawa, bakit opposition? Siyempre, mag-alam ang taong bayan, magrally, di pa napabagsak si Marcos. Simple. Okay, salamat. Wag lang sa isang side. The other side, ang tingnan natin para makita natin ang totoo. Salamat.